Magandang umaga guys. Ngayon pala guys ay araw ng Sabado. Ayan, kahapon sabi ko dun sa ano, in-upload ko kahapon ay kagabi, kagabi mamimili uli ako. Kasi kahapon nagpabili ako kahapon sa anak ko dun sa bayan. Tapos pagdating ng gabi namili uli ako. Tapos ngayong umaga ko lang uli ano, ginawa ng video. Ayan. Ayan guys, i-share ko lang itong pinamili ko kagabi dito lang sa barangay namin. Ayan. Ayan, bumili ako ng dalawang ano, dalawang Thai na kape na stick. Tapos dalawang toyo na two hundred milliliters. Tapos patis, dalawa din. Ayan, dalawang patis. Tapos kalahating ano, kalahating oy sauce. Tapos kalahating Kopiko Blanca. Ayan, asukal uli. May isa pa akong one fourth doon pero bumili, bumili pa rin ako. Isang kahang Marlboro Lights. Tapos isang tay na ano, isang tay na Magic Sarap. Tapos Canton, chili mansi, apat. Ayan, apat-apat lang tayo kung bumili mga kasari kasi nga yung ating puhunan ay kinakasya-kasya lang natin sa ano, sa kailangan natin sa tindahan. Kalamansi apat. Tapos extra hot apat din. Extra hot. Ayan. Tapos bumili rin ako ng Colgate, kalahati lang din. Ayan, tika kalahati lang tayo kung bumili mga kasari. Kasi pinagkasya ko lang yung pera ko kagabi. Tapos isang tayo na ano, Dove na conditioner. Ayan, yan lang yung napamili ko kagabi mga kasari. Alagang ano, ano yan, eight hundred, eight hundred twelve, eight hundred twelve. Ay! Saglit lang mga kasari, may bumili, may nabili lang. Ayan mga kasari, ah, pinagbilhan ko lang yung may nabili. Ayun, buti lang mga kasari, bumili ako kagabi ng asukal kasi may, nag, may asukal yung binili ng customer ko ngayong umaga. Ayan. Ayan, ganyan-ganyan lang tayo bumili mga kasari, dala-dalawa. Ayan, kasi nga, hindi naman to masyadong matao yung ating tindahan, kaya dala-dalawa lang. Dala-dalawa lang tayo kung bumili. Sa mga shampoo-shampoo, ayan, dati kalahati-kalahati lang din ako. Kaso nga lang, nahihirapan ba akong isabit pag ano, nahirapan akong isabit sa sabitan pag kalahati lang. Kaya ang ginagawa ko ay isang tayo na ginagawa ko. Pero nung araw talaga mga kasari ay kalahati-kalahati lang talaga akong bumili. Kasi nga, yun, pinagkakasya ko lang yung pera para makabili ba tayo ng ibang items na ano, madami tayong items na mabili. Kaya kalakalahati lang ako dati kung bumili ng ano, ng mga shampoo. Tapos ngayon, yung mga ano ko, yung mga powder-powder ko, kalakalahati lang din hanggang ngayon. Kasi mahaba kasi yung ano niya, kaya pwede mo, maganda pa rin isabit, hindi katulad ng mga shampoo. Pag kalahati lang isabit mo, parang ang igsi lang ba. Kaya ngayon, kaya na natin bumili ng ano, ng isang tay, isang tay na binibili ko. Ayan lang mga kasari, yan lang yung nabili ko kagabi. Yan lang yung ano, ah, napamili namin kagabi. Kahapon ng ano kasi ng umaga, nagpabili ako sa anak ko sa bayan. Tapos pagdating ng gabi, namili uli ako. Kaya ito yung napamili ko kagabi. Ayan mga, ayan mga kasari, ayan lahat yung napamili ko. Ayan. Sa halagang eight hundred twelve. eight hundred twelve na yan mga kasari. Ayan. Kasi yung sa sigarilyo natin, mahal kasi ang puhunan ng sigarilyo. Kaya kahit yan lang eh, eight hundred twelve na iyan. Sigarilyo ay ang puhunan natin ay ano, one fifty, ano, one fifty-eight. Ayan guys, maghuhugas tayo ng pinggan habang nagkakape. Kasi kagabi hindi ako nakapaghugas ng pinggan kagabi guys, sa sobrang pagod na. Kasi dalawa yung alaga ko kagabi. Kaya ayun guys, o tingnan mo. Kaya hugas-hugas muna tayo guys habang nagkakape. Mainit pa naman yung kape natin kaya uh, samahan natin ng pag ano, samahan natin ng paghuhugas habang nagkakape tayo. Ayan guys, hindi pa ako tapos maghugas ng pinggan, may naiwan pa oh, kasi yung kawali binabaran ko muna ng tubig. Ayan, yung mga kanin-kanin hindi ko pa natapon. Yung nasa mangkok na yan ay pakain ng aso yan. Ayan, yung kalan ko hindi ko pa rin naanuhan kasi sa dami ng ginagawa ko. Punta ako dito, punta ako dun sa labahan, pa, ano, pabalik-balik ako. Ayan guys, o kahapon nagpalit ako ng kurtina kasi nga naglinis ako kahapon ng bahay kasi nga akala ko darating yung nanay ko. Yung pala doon pala siya dumiretso sa kapatid niya sa Bataan. Kaya nagtudulinis pa ako kahapon guys. Ayan.
Todo linis ako kahapon kasi hindi naman pala dumating yung aking bisita. Kaya ayan guys. Doon naman ako ngayon sa ano, sa aking labahan muna. At yung aking washing kahapon ay hindi ko pa naanlawan. Bali ngayon ko lang siya aanlawan. Kaya ayan guys, mamaya na lang uli. Ayan guys, magandang hapon. Hapon pa ba yan guys? Ah, paano na? Ah, padilim na. Hindi ko alam kung hapon pa ba o magandang gabi na. <laughs> Ayan guys, magkakape ako guys. Kahit bawal sa akin to, ay subukan magkakape tayo ngayon ng kape. Nagustuhan ko lang magkape guys, kaya kahit gabi na, ay pagabi na, nagkape ako. May bumili kasi ng gusto niya yung ano lang, yung single lang, eh ito twin to, pinutol ko lang. Eh, wala namang bumili na, kaya kinap iinumin ko na lang. Tapos ayan, partner ko ay ano, biskwit. Ayan guys, nagkape-kape muna ako guys. At yung aking alagang isa ay tulog pa. Tapos yung tunay na inaalagaan ko ay nakauwi na siya. Itong tulog na ito guys, ano kasi to, ah, nadating yan siya dito sa bahay namin ay ano na, tanghali. Kaya ang uwi pa niya ay mamaya ano pa, mga eleven ng gabi. Yung isa kasi, yung umuwi na, ay ang dating niya dito ay nine ng umaga. Tapos ang uwi niya, mga alas singko.
Kaya ayan, isa na lang yung natira kong aalagaan. Tulog pa kasi. Kaya nagkape-kape muna ako guys. Ayun guys, kape tayo. Yung kape ko hindi ko ito uubusin guys kasi bawal ako sa kape. Acidic kasi ako kaya bawal yung ano. Natakam lang ako magkape kasi nagsawa na ako sa Milo, Energen. Kaya ayan, ito, titikim lang tayo ng kalahating ano lang, kalahating tasa. Ayan guys, uh, hanggang dito na lang tong ating video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.